Wala, naku po. Bakit umuusok yung jeepney natin dito guys? Hala, naku, baka nasira na ata yung radiator natin dito mga bossing. Naku naman, eto check nga natin. Oh no! Eto mga tropa, welcome back na naman pala dito sa ating gaming channel. <laughs> Eh eto guys, oh, kakain na naman pala ako dito ng paborito kong hotdog sandwich ng bayan. Ayan oh, yung putlong ni Manong. Manong, pabili nga po ako niyan, isang order lang. <laughs> Palagyan po ng maraming hot sauce. <laughs>
Oh, hello, bossing! Kamusta ang buhay-buhay?
Ah, eto, papasada na naman ulit ako dito. <laughs> Ayan oh. Eh kung napapansin nyo, wala pala yung jeepney ko dito guys. <laughs> Eh kasi meron akong ituturo sa inyong bagong daan dito. Eh ngayon ko lang to na-discover guys. <laughs> Eh gusto nyo ba malaman kung saan yun? Eh kung gusto nyo malaman yung sekretong tinatago ko dito sa laro guys, is i-like nyo muna tong video. At saka pag na-like nyo na is huwag nyo kalimutang mag-subscribe dito sa channel natin ha. Eh ano guys, na-like and subscribe nyo na ba? Dali! Para ituturo ko na sa inyo yung sekreto ko dito. Pero wait, teka, kunin nga muna natin yung in-order nating hotdog sandwich dito kay Manong. Manong, pengi na ako, nagugutom na ako eh. So kung napapansin nyo dito guys, wala pala yung jeepney natin dito boy. Yung jeepney kasi natin is nandun sa may Malolos Terminal. <laughs> Puntahan natin yun. Eh kaso nga lang medyo malayo yun guys. Kung simula dito tapos lalakarin natin papunta dun. Ako po. <laughs> Eh mapapagod tayo dito guys. Nilakad natin yun. Eh meron pala akong shortcutan dito mga tropa. Eh kung gusto nyo malaman kung saan yung shortcutan ko dito guys, <laughs> i-like nyo na yung video, dali. Para ituturo ko na sa inyo. Puntahan na nga natin yung jeepney natin dito boy. Eh nandun pala yun sa may terminal ng Malolos. <laughs> Tatawid muna tayo dito boy. Eh wala ba dito mga tumatawid na mga jeep? Ako po, baka mamaya mabundol tayo eh. <laughs> Ayan, dito tayo dadaan sa pedestrian lane. Ayan oh, dapat lagi kayong dadaan dyan mga tropa para hindi kayo ma-aksidente. Eh dyan kasi ang tamang tawiran mga bossing. Malapit na pala dito yung sinasabi kong shortcutan papunta dun sa terminal na Malolos. <laughs> Eto mga tropa, oh, ayan oh, dito lang pala tayo pupunta guys. <laughs> Kung hindi kayo makatalon dito is pwede kayong dumaan dito sa may parang tulay. <laughs> Turuan ko pala muna kayo ditong magparkour guys. Ayan, talon lang tayo dito. So eto guys, pag nandito na kayo, pwede kayong dumaan dito sa may gilid. <laughs> Dito, ayan oh, meron sikretong daanan dyan mga tropa. Pero dito tayo dadaan sa kabila para mas madali. <laughs> Eto, aakyat lang tayo dito sa parang bahay dito guys. Tayo dito sa may bubungan mga tropa. So ayan mga bossing, pag nandito na kayo sa bubong, pwede na kayong maglakad-lakad dun, papunta dun. <laughs> Eh kaso nga lang, kailangan nyo mag-ingat kasi nga <laughs> merong ilog dito guys, baka malaglag tayo. Naku po, tara tara.
Tumalon na nga tayo dito guys. Ayan o, ilog yan. Naku po, malalim yan guys. <laughs> Pag nalaglag ka dyan, malulunod ka dyan boy. So eto, dito tayo dadaan mga repa. <laughs> So meron din palang daanan dito guys. Ayan o, tingnan nyo, nandito na ako sa may bubungan ng bahay guys. <laughs> Eh ngayon lang natin nalaman yan na meron palang daanan dyan. <laughs> So dito nga pala yung sinasabi kong daan guys. So opya, andito pala yung ilog boy. <laughs> Kaso nga lang, ang gagawin natin dito guys is kailangan natin lumusong dito sa maruming ilog. Naku po. <laughs> Eh lulusong na ako dito guys para mapakita sa inyo yung sikreto. <laughs> Eto boy, lusong na tayo. Naku, dali, dali. <laughs> Baka mamaya merong mga snake dito, makakagat tayo. No. <laughs> So eto na mga tropa, dito na pala tayo sa may Malolos, Bulacan. <laughs> Dito yung shortcut na sinasabi ko guys. <laughs> Eto, pwede kayong mag-meet up dito ng mga tropa nyo. Walang makakakitang ibang tao. <laughs> Yan o, sikreto lang natin to guys ha. <laughs> Sa mga nakapanood, secret lang yan. Tapos dito nga pala yung daanan boy. Ayan o, opya, andito na yung daanan. Shortcut yan, papuntang Malolos Terminal boy. <laughs> So andun yung jeepney natin guys. So, dito ko pala iniwan yung jeepney natin mga ropa. Ayan o, dito ko muna yan nilagay boy. <laughs> So tara tara, papasada pala tayo dito mga tropa. <laughs> Pero bago tayo pumasada dito, kailangan natin maligo kasi ang dumi-dumi natin. <laughs> Lumusong tayo ng ilog. So tara tara guys, punta na tayo dun sa bahay muna natin at maligo. <laughs> So punta muna tayo sa bahay ko guys. Eto na mga tropa, malapit na pala tayo dito sa bahay ko. <laughs> Pasok nga muna natin yung jeep natin dito mga ropa. So yan mga bossing, park lang muna natin yan dyan boy. <laughs> Eh maliligo muna tayo dito, tapos pagkatapos natin maligo is babiyahe na tayo boy. Tara tara, pasok muna tayo dito sa bahay nating maganda. Ayan oh, eto pala yung bahay ko sa may tabing ilog mga tropa. Ayan oh, tabing ilog yan boy. Diyan ako kumukuha ng isda pangkain. Oh min, de joke lang, marumi yung isda dyan guys. Tara tara, pasok na tayo boy. So eto na mga tropa, tapos na tayo maligo dito. Fresh na ulit tayo at mabango. <laughs> Eh kailangan na natin bumiyahe dito guys. Ayan, papasada na ulit tayo gamit tong jeepney natin, pambansang jeepney natin boy. Eh no, eh kung hindi mo pa pala nakikita tong jeepney natin guys, bumiyahe ka na dito. Baka ikaw nang maswerteng makasalubong ko dito sa daan guys. Let's go. <laughs> Yan, painitin natin yung makina boy. Tapos abante, opya, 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 o panis. Eto na guys, nandito na agad daw sa may Bulacan Terminal.
Ilagay pala muna natin yung signboard natin dito boy, papuntang Bulacan. Ay, Balagtas pala mga repa. <laughs> So tara tara, pila na tayo dito mga bossing. Tara, magantay lang tayo ng pasahero dito mga tropa pits. <laughs> Dito muna ako uupo. Ayan o, si napakainit, tirik yung araw, kailangan nating sumilong. <laughs> So eto mga tropa pits, meron nang sumasakay sa atin dito. Dali dali. <laughs> Antayin lang natin tumapuno yung jeepney natin boy. Kunin na nga agad natin yung pamasahe ng pasahero natin boy, para lalarga na lang tayo rito. <laughs> Ayan o, dali, kasya pa dito, kaliwat kanan yan mga bossing. <laughs> Eto na guys, nagsisipasukan na dito yung mga pasahero ko boy. Bilis, kunin muna natin yung pamasahe nila dito guys. So eto mga tropa, puno na pala yung jeepney natin dito guys. Eh tara tara, bumiyahe na tayo papuntang Balagtas. <laughs> Yan, buksan muna natin yung ilaw natin dito boy. Eh kailangan kahit umaga dapat laging nakabukas yung headlight natin mga tropa, para hindi tayo mahuli ng LTO guys. <laughs> So tara tara, op, eto na si tropo. Saan kaya pupunta yun boy? Mayroon pa siyang dalang pasahero. <laughs> So tara tara, liko lang tayo dito mga repa. <laughs> Ayan oh. So eto, check pala muna natin dito yung gasolina natin boy. Eh baka malapit na tayo maubusan ng gas dito guys. Tara, check nga natin. Opya, meron pa palang isang guhit boy. Kasya pa yan papuntang Balagtas Terminal boy. Doon na lang tayo magpapagasolina. <laughs> So tara tara, biyahe lang tayo dito mga repa. Eto guys, maraming mga pasahero dito. Tara tara, pasabit nga tayo. Op, mga repa. O, sabit kayo, dali. <laughs> Nako po, parang hindi ata sila sasabit boy. Eh baka biyaheng Guiguinto yan. Tara tara, abante na tayo dito guys. <laughs> Eto mga bossing, oh, ang dami mga pasahero papuntang Bulacan guys. Tara tara, bilisan na nga natin dito para makaikot tayo agad. Eh no, sayang yung mga pasahero dito mga tropa. <laughs> Eto mga bossing, andito na tayo sa terminal. Ayan na lang natin dito, pila tayo mga bossing. Let's go. Para makabalik agad tayo ng Bulacan. Dali. Opya, yan, atras lang mga tropa. Okay. Pang ilan ba tayo? Ay, pangalawa pa tayo. Tara tara, upo muna tayo dito mga bossing. Eto mga tropa, meron palang nanghihingi sa ating panggas dito. Eh nako po, eh kakasimula pa lang ng biyahe ko dito repa eh. Pero sige, bibigyan na lang kita dito ng ano, 5 pesos. Ayan, pambili ng ice candy. <laughs> So eto mga tropa, kunin muna natin yung mga pamasahe nila habang nagda-drive tayo. <laughs> Ayan mga tropa, suklian muna natin itong mga ano, pasahero natin. So eto mga tropa, pagas muna tayo dito. <laughs> Hindi na ata aabot sa terminal tong gas natin eh. Eto, pagas lang tayo dito kay bossing. Bossing, pagas nga po. <laughs> Eto na, antayin lang natin lumapit si tropa. <laughs> Ilang litro? 200 pesos lang bossing, kasi nagtitipid ako eh. Ayan, ginagasan na dito yung jeepney natin ni tropa. <laughs> So tara tara, antayin lang natin matapos yan. Eto mga repa, andito na pala ulit tayo sa may terminal ng Bulacan boy. <laughs> Ayan oh, grabe, dami palang nakapila na naman mga jeepney driver dito guys.
Tara tara, magantay muna tayo dito guys. <laughs> Kakape-kape muna ako dito sa may silong. Ayan oh, favorite place ko dito eh. <laughs> Eto mga tropa, nakapila nga pala tayo dito sa may terminal boy. Grabe, <laughs> sobrang dami mga jeep na bumabiyahe dito ngayon. Yan, sana naman marami tayong pasaherong makuha dito. <laughs> Oy, shoutout sa inyo mga Repa Pits. <laughs> Eto mga Repa Pits, marami nang sumasakay dito sa jeepney natin. <laughs> Painitin na natin agad yung makina nito boy. Let's go. Eto mga tropa, ala, anong nangyari? Kala ko nagka-traffic na ulit dito eh. Parang meron traffic na po, meron pa nag-overtake sa atin dito ang kamote guys. <laughs> Kaya pala, meron palang nabundol dito sa may poste. Opo, anong ginagawa mo dyan, repa? Walang daanan dyan. <laughs> Ayan mga bossing, drop lang natin itong mga pasahero natin dito boy. <laughs> Medyo marami pa to eh. Munti ka na tayo bumangga. Pahinto-hinto kasi. <laughs> Grabe, sobrang bagal naman ang daloy ng traffic dito guys. Sino ba yung nandun sa harapan boy? Bakit ang bagal? Eto mga bossing, medyo marami pa tong sakay natin. <laughs> Saan kaya sila bababa? Baka dun yan sa may ano, Bulacan. Eto, dali-dali. Naku po. Eto guys, nagsibabaan na sila. <laughs> Eh tara tara, punta pala tayo ng Guiguinto mga repa. Doon pala tayo gagarahe. <laughs> Eh kasi mamaya doon tayo babiyahe guys. Teka, dami ng mga biyahe dito guys. Tara tara, overtake natin yan mga repa. Dali. Eto, let's go. Overtake lang tayo dito. Eto mga repa, buti na lang wala tayong sakay dito guys. <laughs> Naku po. Ito mga bossing, gagarahe na pala ako dito at papunta na ako ng Guiguinto. <laughs> Doon ko pala ito igagarahe yung jeepney ko. <laughs> Maggigiginto tayo guys. Ito na mga boss, dalian natin. Let's go. Teka, anyari? Bakit huminto? Wala, naku po. Bakit umuusok yung jeepney natin dito guys? Hala, naku, baka nasira na ata yung radiator natin dito mga bossing. <laughs> Naku naman, eto check nga natin. Oh no, nasira pala yung radiator natin dito mga repa. <laughs> Hindi ko na check, nakalimutan kong i-check yung mga ano natin, engine natin dito guys, pati radiator. Naku po, yari tayo nito, magta-traffic tayo dito mga bossing. Tropa, check nga natin yung makina. Naku po, <laughs> wala talaga boy. Nag-overheat talaga tong jeepney natin dito mga bossing. Naku naman. Ito, sira yung radiator boy. Kailangan ipaayos to. Naku po, magta-traffic na dito mga bossing. Oh no. Paano kaya susolusyonan to mga repa? So yun guys, nasiraan pala tayo ng jeepney dito boy.
Eh hanggang dito na lang siguro tong video natin mga tropa. <laughs> Eh mag-iisip pa ako dito kung paano ko maaalis to dito boy, kasi magkukusto ng traffic talaga. <laughs> Tingnan nyo, dire-diretso na, nagsisidatingan na yung mga sasakyan dito. Naku po, <laughs> kailangan na natin maalis to boy. <laughs> So yun, hanggang dito na itong video natin guys. <laughs> Eh babalitaan ko na lang kayo kapag napaayos ko na tong jeepney ko. <laughs> Eh hanggang sa muli, paalam. Teka, ayusin ko muna dito saglit. Let's go.